Yan, okay guys, welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Infanta PH Vlog. Huwag natin patagalin pa. Baka na natin to. Unbox natin. Yan, okay mga kaibigan, kung nakikita nyo. Ayan, okay, 20 inches lang ito. Ang haba. At ito ay meron 72 cc. Okay. Tingnan natin kung may damage. Ayan, okay. Ito yung pinaka-box niya. Ayan, nakalabas to. Oh. Nakalabas. Yung pinaka-guide bar niya. Tingnan natin kung nabungi. Okay. Ilalabas na natin. Honda Kuno Mini Chainsaw 72cc. Yan, okay, pinaka-guide bar. Guide bar nga ba ito? O, yan. Bigat. Meron siyang Honda Kuno. Ano, okay ito mga kaibigan, pinaka-guide bar niya. Asa yung pinaka ito? Oh? Yan, ito. Okay. Umiikot siya, umiikot. Okay. Honda. Okay, dito muna yan. Ito yung pinakabahay niya. Oh. Ito ay tasa ano lang to, 20 inches. Ayan oh. 19, 20. Yan. 20. Okay. Tapos ito naman yung pinaka-bottle niya. Oh. Dito tayo magmi-mix ng gasolina at saka oil, tutti. Fuel mixing container. Alright. Ito naman yung kanyang pinaka niya. You know. Ito ay ito yung pinaka ano niya eh, brake. Yun. Okay. Tapos ngayon, balik nyo lang. Yan. Okay. Ito yung pinaka niya, oh. Dito siya magpipreno. Mayroon siyang dalawang butas. Yan, okay. Honda Kuno.
Okay, lalabas na natin ang ating pandiinan. Ay, meron pa pala. Ayan, ito yung pinaka ano niya, yung kikil. Panghasa ng talim. Alright. Okay, lalabas na natin. Oh, mamaya, ito muna. Oh, pagkalaglaga na. Yan, okay, meron siyang mga tools na kasama mga kaibigan. Meron siyang pangpan ng spark plug. Na meron siyang flat screw. Okay, flat screw, screwdriver. Mga tools lang to, mga tools. Meron siyang mga kasakasamang tools. Okay, Allen key. Meron din. Screw, dalawa. Alright. Oh, ang kanyang pinakakadena. Ayun, oh. Okay. Tingnan natin kung matalas. Bubuksan na natin mga kaibigan kung matalas nga ba. Bahagya na, bahagya. Bahagya natin bubuksan. Iyan. Tingnan natin kung matalas. Kung pwede na siya. Ah, okay lang. Hindi naman gano'ng katalasan. Okay, matalas din pala. Okay. So, chainsaw. Tapos, pinaka-catalog niya. Kung paano ikabit. Ang pagkakabit isa-isa. Yan, okay. Diyan na yan. Ngayon, ilalabas na natin itong pinaka-machine. Oh, yeah. Yan, okay. Wala na laman. Diyan ka. Yan, oh. Yan, oh. Tingnan natin. Oh, ha? Yan, okay. Alloy. Ano tumutunog? Alloy. I-inspection natin para sigurado. Chain oil. Okay. Yan, wala man ako nakikita na hindi okay siya. Yan, okay, bali ito, ating kakabit na lang. Saka natin tetestingin, ano? Yan, so far, sa ngayon, okay naman. Wala akong nakikita damage. Ang padalang natin ito, kailangan natin mailagay lahat ng mga parts at saka paandarin para malaman natin kung maandar nga ba. Okay.
Aba, ako parang ito'y hindi ako kumbinsido. Eh parang baliko. Ay pusang gala. Tingnan ko nga. Ito mga kaibigan, oh. Ayan, oh. Dito ilalagay yung pinaka-guide bar. Ilagay na nga natin mga kaibigan. Di baling mahaba ang video. Tingnan ko lang kung bakit gano'n ang guide bar. Tingnan natin kung magkakaig nga siya. Ah, okay lang pala. Okay lang naman. Okay. Pero, saan ba natin ilalagay ito? Saan para sa batong dalawang screw na ito? Ito ay para dito ito eh. Tapos, lalagay itong screw. May dalawa. Okay. Pero mamaya, teka. Atin muna titignan step by step. Okay, yan, okay. Siguro mga kaibigan, magkakaroon tayo ng part 2. Dahil pag-aaralan, parang hindi masyadong mahaba ang video. At least ngayon nakita natin kung anong sitwasyon. Kung okay ba siya. Yan. Sa ngayon, so far okay naman. Okay. Yan. Para hindi mahaba ang video mga kaibigan, part 2 tayo, no? Yan, okay. Cut muna natin dito. Yan, okay mga kaibigan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Infanta PH Vlog. Okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell. Alright. Okay, part 2 na lang tayo.